Ano, ano?
Excited na ako.
Excited ka na ano?
Wait lang, wala tayo.
Excited ka na ba? Dahan-dahan lang. Wait lang, may ano, may nakalock.
Dala niyo yung card niyo, sir.
Andun sa kanya.
Wait, ini.
Tab, yung card kailangan pala dito.
Card?
Mm.
Oh. Wala kayong dalang card nyo? Sa room nyo? Aba, siya. Anong gagamitin ko para makapasok dyan?
Itatap lang.
Ay, di pala sir.
You know? Good afternoon, sir.
Doon tayo sa kabila.
Mainit, Eli?
Mainit!
Mainit?
Mainit!
Mainit? Uy, ang lap, babaw lang yan. Eli, doon yung mababaw, oh. Doon, oh, doon, oh. Doon pa kadaan. Tara dito.